Hi guys! Welcome back to my channel and this is Elgievlog. Welcome back guys! For today's video guys ay ihahatid nila ako sa sa Qurum kung saan doon ako naka-stay ngayon or yung lalaki, charot. <laughs> So doon ako mag-uuwi ngayon guys kasi meron akong two days off, char! And thanks for the sponsor which is which is Maria Mercedes. Ayan, yan si Maria guys. Madaldal. <laughs> At hinatid niya ako. Siya talaga guys, gusto niya talaga na ano, supportive friend ba? Alam mo yun, supportive friend. Ayan. Ang malanding ni tiyahin ni Dina Natuto, yung nasa likod ko. So ayan oh. Kahit may pasok yan guys, hala, sige, bera, lamyerda. So ayan guys, ang saya-saya ng gabing iyan. And thanks for the sponsor again. This is Maria Mercedes. Hi Maria! Thanks for thanks for ano sending me in my room. Charot! <laughs> So ayan guys, ma-practice daw silang kumanta. So practice-practicean. At ayan nga, dahil ay nagpa-practice-practicean sila. So ayan, pakinggan na lang muna natin ang magagandang boses ni Maria Mercedes. Charot. So ayan guys, so medyo mahaba-haba, almost like thirty minutes talaga siya guys. Hindi naman matraffic, pero itong si Maria ay mabilis siyang mag, ano, magmaneho. So napakagaling. Hindi namin kailangan magtagal sa daan at bibong-bibo yung araw. Yung gabi, hindi siya araw. Kasi madaldal itong katabi ko. Ayan guys, galing kami sa duty. Ako galing pa talaga sa duty niyan. Panggabi ako niyan. At masipag kasi itong isa maglamyerda, kaya ayan, hala, sige, gora. So ayan, nandito na tayo sa gitna ng daan. At tingnan nyo po, medyo madilim na talaga. So nag-try lang akong kumuha ng mga short clips sa labas. Ayan po yung Suk Sultan Qaboos dito, which is the popular place ng mga ano, Islam. At ayan, back to our peace. <laughs> Back to our pace na maganda. Medyo madilim na at inaantok na ang kanyang anak. Pagkatapos guys, na bago hina-, pagkatapos namin dumating sa bahay, hinatid nila yung gamit ko. At andito kami sa Chaahan, Chaahan, which is also dito yung Karak. So magcha-tsaa-tsaa muna kami. And then dito lang yan malapit sa room kung saan ako nag-stay. At ayan si Maria, naghahanap na siya ng ano, Bimto Tsaa. Charot. At ayan, hala, sige lang, yung isa nag-iimot na ipag-iwanan daw ng jowa.
<laughs> Mahilig din pala itong si Maria sa pusa. So, ayan na nga. So, ayan guys. Ayan yung paligid. Madaling araw na kasi yan.
Swimming muna kami dito.
Kaya, medyo tahimik na talaga. So, binilisan lang namin yung kain niyan. Umorder kami ng dalawang shawarma. Kasi hindi naman nakain. Ah, tig-isa pala kami niyan guys. So, ayan o. Oh, Charap. Pati yung tsaa, tig-isa din kami niyan. So, ayan yung dalawa ng bulong-bulungan na.
Uy, maraming namamatay sa bulong-bulungan na yan.
<laughs> So, ayan guys. Pauwi na kami. At mga inaantok na yung mga morning, no?
Uwi na kami, guys. Namin
Pero mga lamyerda pa rin.
Uwian na.
So, thank you for watching. See ya for the next vlog, guys.
So, ayan guys, andito na ako sa bahay. At ready to sleep na. So, good night guys. See you tomorrow.